So anyway, uh, sabi nga naman ni Mila, what can we expect from Marcoleta? Pagkwentuhan natin itong sinabi ni Marcoleta, no? Sabi ni Marcoleta, ah, posible raw. Hmm? Sa programa nila ito ng uh, Net twenty-five. Yan nakikita nyo sa picture, kasama niya yan. Programa yata nila sa Ganang Mamamayan. Yun ang programa nila. Ah, programa ito sa istasyon ng T V ng uh, Iglesia ni Cristo. May programa doon itong si Marcoleta at saka partner niya yung ano, yung uh, yung uh, ano na yan, yung host na yan. Ah, hindi ko alam pangalan yan. Ah, yan yung kanyang katalakayan diyan, ang pangalan ng programa nila sa Ganang Mamamayan. Sa usapan nila, sabi ni Marcoleta, ah, posible raw na yung mga kongresista, di ba two fifteen yata yung kongresista na yon, yung mga pumirma sa uh, impeachment ni Sara, yung nag-endorse ng uh, impeachment na siyang naging articles of impeachment, pwede daw yan na makulong, sabi ni Marcoleta. Ha? Sabi ni Marcoleta, kasi daw yung mga kongresista na yan, ang sabi nila, alam nila kung ano yung kanilang pinirmahan. Nauunawaan nila yung mga nandun. May personal na knowledge sila ng mga nakalagay doon. Ha? Kaya lang pag inisa-isa mo daw yung mga kongresista na yon, hindi naman nila, malamang hindi naman nila alam yung kanilang pinirmahan. Hindi naman nila nabasa yung mga ebidensya. Yung, kaya, yung mga pinirmahan nila yan na yon, para silang ano dyan, naka ano yan, subscribe. Subscribe and sworn. Ibig sabihin, pinanumpa nila yan. Oh, tapos ngayon, kapag sinalang sila, pinatawag sila, lalabas doon, hindi naman nila alam yung kanilang mga pinirmahan. Oh, kapag dahil dyan, lalabas na para silang nagsinungaling. Under oath pa naman sila, o di pwede silang makulong. Yan yung sinasabi ni Marcoleta. <laughs> Ano sa tingin nyo? Totoo ba ang sinasabi ni Marcoleta na posible raw makulong ang mga kongresista na pumirma sa impeachment? Ha? Sabi ni M D S Forever, oh, Marcoleta, basta ang pangako mo na free ang electricity bill na two K below, kailangan tuparin mo na yan. <laughs> Ha? <laughs> Oh. Anyway, ah, ang, ang ibig kasing palabasin ni Marcoleta, yung two hundred fifteen na mga kongresista o karamihan doon, hindi nauunawaan yung kanilang pinirmahan.
Hindi, hindi alam yung kanilang pinirmahan. Basta lang sila pumirma. Pag nag-uusap nga itong dalawang ito, si Marcoleta at saka yung, uh, yung host ng programa, sabi nila, ay malamang pumirma yun dahil nga napangakuan yung kanilang mga proyekto sa distrito nila, na hindi i-release yung mga proyekto sa distrito nila kung hindi sila pipirma. Ha? Alam nyo mga kabunyog, mga kababayan, itong si Marcoleta, sobra naman, exaggerated naman. <laughs> Ha? Kung ako tatanungin dyan, exaggerated naman yan. Eksaherado naman yan. Ipapakulong mo yung mga kongresistang pumirma, makukulong. Ay, sus naman. <laughs> Masyado naman. Alam nyo, ha? Exaggerated naman yan mga kabunyog. Ma. Nag, kahit pa naman siya senador, kahit pa naman siya nanalong senador, ay mga kongresista yon. Hindi naman yun mga ordinaryo lang na, mga ordinaryong tao lang ba yun? Hmm? <laughs> Oh, kahit pa, kahit pa ideklara ng Korte Suprema na hindi nasunod yung procedure sa pagpa-file ng impeachment, hindi pa rin yan makukulong. Sus naman. <laughs> Ano ba to? Masyado. Alam nyo, exaggeration naman yun. Ha? Oh. Masya, exaggerated naman yun. Oh, sabi ni Zoe Zoe. Kaya pala may comment ang Supreme Court kung binasa daw ng Congress ang impeachment, yung ano, yung yung pinirmahan nilang uh, mga ground sa impeachment. Yung fourth impeachment complaint, binasa daw ba nila? O assuming, lumabas na hindi pala binasa. O pwede mo pala silang ipakulong. O. Ang sinasabi kasi ni Marcoleta, pag napatunayan na hindi naman nila binasa, basta lang sila pumirma, di nagsisinungaling sila. Kasi nakalagay doon, sumusumpa sila na talagang nabasa nila yon. May personal knowledge sila ng mga pinirmahan nila na yon. Alam nila yon. Ha? Kaya lang, kahit pa naman sabihin ng Korte Suprema pa ang magsabi na parang hindi naman nabasa ng mga kongresista yon, basta naman sila lang pumirma doon nang hindi nila alam yun. Kahit pa sabihin ng Korte Suprema yon, ang layo naman yan na maipapakulong mo yung mga kongresista. Masyado naman yan. Ha? Kahit pa senador na si Marcoleta, hindi naman ganun kadali yan. Unang-una, irerespeto mo naman yung uh, Kamara. Ang kongreso natin ay bicameral. Bicameral, may dalawang chamber. Lower house at upper house. Yang dalawang uh, houses na yan, may interparliamentary courtesy yan, nagagalangan yan. Nagagalangan yan.
Anong gagawin mo? Ipapakulong mo yung mga kongresista dahil lang pumirma sila doon sa impeachment? Kahit pa sabihin mo na yung pagpirma nila ay dahil may, kap- may kakabit na pangako yon na pag pumirma sila, bibigyan sila ng, pon- ng project ng speaker. Hindi naman yun magiging ground sa pagpapakulong. <laughs> Ano, ano masasabi ko lang dyan, exaggerated yan. <laughs> Ha? Parang, parang tuloy si Marcoleta, nanalo lang na senador, parang kaya niya nang gawin ang lahat. <laughs> Ha? Ay, mga kabunyog, mga kababayan. Hmm? Anyway, ano ito? Hayaan natin na lumabas ang katotohanan dyan. Pero imposible naman na ang mga kongresista, aaminin ba ng mga kongresista na pumirma sila, hindi nila alam ang kanilang pinirmahan? <laughs> Aaminin ba ng mga kongresista na pumirma sila dahil may kapalit na proyekto galing kay Speaker Martin Romualdez? Hindi naman yan. Ang kalakaran ng Kamara, maraming kalakaran dyan, hindi naman yan openly tinatanggap. Kahit yung mga S O P, di ba? O sabi ni Magalong, ang mga kongresista, pag may project yan, forty percent yan is O P. O, S O P. Binibigyan ng S O P ang mga kongresista. Kung ang halaga ng proyekto ay ten million, four million doon o forty percent, punta na kaagad sa S O P ng mga kongresista. Totoo bang nangyayari yan? Sabihin pa natin totoong nangyayari yan, pero aaminin ba yan ng mga kongresista? Yung bilihan ng boto. Oh, ang bilihan ng boto, talamak. Aaminin ba ng mga politiko na namili sila ng boto? Ha? <laughs> Awang ko dyan. Alam nating namimili ng boto ang mga politiko, pero walang aamin ng ganyan. O, yung sinasabi ni Marcoleta na hindi raw naunawaan ng mga kongresista ang kanilang pinirmahan. Aamin ba ang mga kongresista na hindi nila alam yung pinirmahan nila? Sabi ni Marcoleta, kaya naman pumirma yung mga yan dahil may pangako na bibigyan sila ng mga proyekto. Ha? Gigipitin ang proyekto nila pag hindi sila pumirma. Ngayon ang tanong, ha? Aamin ba yung mga kongresista na yan? Ha? <laughs> Ha? Aamin ba yung mga kongresista na yan? Hindi naman aamin yan. <laughs> Alam natin, ganyan ang kalakaran sa Kongreso. Pero wala. Oh, ganun din. Halimbawa, kaya nga yung mara, yan nga yung mga ano eh, yan nga yung uh, mahirap diyan sa mga politiko na yan. Hmm? Kasi hindi naman aamin yan. Oh, anyway, sabi nga naman ni Mila, what can we expect from Marcoleta?